Dito, ayan, ang aga nilang nagising guys dahil nga papunta raw sila ng Bugis. Ayan, so habang nagliikot-ikot sila sa buong Bugis, nagpicture-picture muna sila guys para mayroon silang remembrance at nakarating nga sila sa mga simbahan. At namili na rin sila ng mga prutas para maiuwi nila sa kanilang hotel. Ayan, andito 3 na nila guys. Andito kami ngayon sa Sentosa. Isasakay ko sila sa cable car. Ayan, so habang sumasakay sila ng cable car is picture-picture muna for remembrance. Ayan. Sorry. Thank you.
Sa isa mo sana sila isakay.
Parang tayo rito, ma'am. Photo banner lang tayo dito.
Sa?
Sa isa.
<laughs>
<laughs> Ang layo nun, baka malula sila, no?
Hindi, experience lang. Kasi balikan naman to eh.
Ah, yun kasi hindi eh, one way.
At saka parang ayaw ko nang matagal.
Sa parang na Ah,
Parang mamaya nga.
mamaya, ah, sige. May, ang alam ko may libreng slingshot dun eh.
Kaya hindi ko pa rin na ano yun eh.
Ito kasi Ay, talaga, sige.
Ayaw nga pala.
Kaya na yun. After nga dito.
Ah,
Picture mo na sa
Pagka-lunch natin dito, diretso na tayo ng ano para marami pa tayong ano.
ay, hello. <laughs> Ay, akala ko ano.
Open mo kaya yung ano?
Meron na.
Ayun.
Ayun o.
Ay, ganda. Ang galing mo naman.
Ang linaw.
Kasi 3.5 nga, ano nga yan eh.
<laughs>
0.5.
0.5.
iPhone kasi.
iPhone.
Ah, ganun ba yon?
Opo.
Apple is the ano.
Ay.
Apples the strawberry.
Itago ko to kay nakakahiya. <laughs>
<laughs>
Kaya hindi ko lalabas ang 318 ko dito eh.
Yun o. Sige, ano.
Hindi, magpakasawa kayo.
Ay, si
Mayroon pa doon, no? Magpakasawa kayo ng ano, station, ano dito, view.
call ko nga si, ano,
Ma'am.
<laughs>
Picturean kita.
i-call si Kalbo.
Kayo na ni Kalbo?
Pagtapos yung, ano, i-long wide mo te.
Ulit?
I-wide mo.
Naghiwalay ba kami?
Wide.
Kailan pa naman?
Photo lang, photo, photo.
<laughs>
Bakit?
Wide.
Minumura ko lang siya.
Ah.
<laughs> Pero ayaw
Yan.
1, 2, 3.
makipaghiwalay.
Isa pa. 1, 2.
Ay, ba't ayaw mag-ring?
Ah.
Oh, yan si ano. Eh, picture sa ano. Picture sa ano.
Ay, akala ko si Kalbo na ano, yung pala.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Palit naman tayo ako naman.
Ang awayin kay syempre taga rito.
1, 2, 3,
Hindi kami taga dito.
1, 2, 3. Diba? 1, 2, 3.
Mas maganda yung view mamaya.
Doon ako sa magmaganda.
Dalawa tayo, ma'am. Dalawa tayo. Oo. Lagyan mo doon yung ano natin. Wait lang doon, wala pa eh.
Sige lang, magsawa lang kayo. Marami pa yan. Unang hinanap nila kanin.
Paano ba naman kasi umalis sila, ang flight nila alauna.
Ah.
Ikwento ko ha. Alauna ang flight nila. Alam mo bang umalis sila ng bahay? Nasa airport na sila 6:30?
7.
Umaga?
Talaga.
Ah, 7 ba?
7.
At 6:30, nag-text si Han sa akin.
Lalo na hindi sila sanay na walang kanin. <laughs> Dito.
Opo, hindi kami, di ako sanay.
Tapos pagdating nila sa Jewel, to, walang kanin.
Hindi ba kami sasakay? Unang hinanap ko talaga kanin.
<laughs> Sa McDo naman dito, walang kanin eh.
Walang kanin sa mga ano dito. Mga
Naghanap sila ng McDo.
Inikot ko namin. Hala, bakit ganun?
Si Romualdez. <laughs> Si Romualdez gumagapang. <laughs>
Umaltis yun. Malapit na tayo.
Dan na tayo.
Ang suot. Ang dilim naman.
Hindi.
I-zoom mo. Yan. I-record mo na lang kaya.
Oo, naka-record yan. Ano si Hans? Hans!
Enjoy!
Enjoy! Oy, look!
Papicture mo. Kinabahan daw siya.
Wala, kinakabahan na.
<laughs>
Lagot kayo.
O malayo kaya din. Pababa.
Kaya yan.
Kaya niyo yan.
Isipin mong mahal ang binayaran. <laughs> Hindi ka makakatras dyan.
Walang atrasan.
Oo, iatid na sila ng bag.
What? OMG, yun lang yan. Yan, so ito na yung mga picture nila guys habang bago sila dumaos-dos. Ang mahal-mahal ng picture, apat na piraso, 2,000 mahigit. Ganito rito sa Singapore, super expensive. Thank you so much and bye-bye. God bless.